Good morning mga sisiw! Mga sisiw, ganda-ganda ng kulay ng ano, bantam. Diba, ang liit-liit niya. Ilan ba yung sisiw? one, two, three, four. four ba yan? one, two, three, four. four nga ata yan sisiw. Apat. one, two, three, four. Yan, apat. Apat ang sisiw niya. Apat ang sisiw. Nagkutat-kutat naman siya dyan. Dami naming alaga, no? Tingnan nyo ang papaya ko. Oh, may bulaklak na. Eto. Sabi kasi ni Jean, babalian daw ng mga dahon para mamunga agad. Ang liit pa ng puno niya, oh. Hmm. Binabali ko yung mga dahon. Tapos yung ganito pa lang siya kababa, hiniwa ko yung gitna para magsanga. Ayan, nagsanga nga siya. Kaso hindi naman siya umasenso yung kabiyak. Ayan. Ayan. Hiniwa ko ng kutsilyo yung pinakatalbos. Yung isa, nagdire-diretso. Ayan, may bulaklak na siya. Ang liit pa ng puno niyan, oh. Hmm. Nakatanim yan dyan, oh. Dito. Di ba ang liit, oh. Isang ganito ko lang ang puno. Pero may bunga na yan siya. May bunga na ang aking papaya. Ay, bunga. <laughs> Bulaklak pala. Nasa puno yan ng malunggay. Ayun ang malunggay. Malunggay. Thanks for watching mga kalalab. Two minutes only short video.